Ito yung tinatawag nila kabayan na S M. So ito yung massive clearing operation nito kabayan.
Sa ano ng panahon, ginawa na nilang tirahan.
Narinig nyo na ba itong S M, also known as Smokey Mountain? Ito yung dating landfill. Mahigit two million metric tons of waste at maraming mga scavengers dito. So after naman ng mga ilang taon na ito ay naging, uh, landfill, nagkaroon dito ng mga pabahay. So marami ito mga building at, uh, after naman nun, nung nabigyan na ng mga maayos sa tirahan yung mga taga dito, uh, meron namang programa dito. Ito po yung mga vending stall or panghanap buhay. So ito siya originally, nandito ay mga paninda lang. Pero habang tumatagal, yung vending stall ay naging squatter area. Meron na mga barong-barong, sobra na mga basura, kumbaga ginawang dugyot. At ngayon ito ay nagkaroon na ng clearing operation. Hindi lang mga vending stall ang matatanggal dito, kundi mga barong-barong, mga extension, mga basura. Grabe pa rin nangyari dito. Naging dugyot.
Hey guys, andito na tayo sa R ten. Uh, ito po yung massive uh, clearing operation dito sa R ten Manila ngayon, no? Diba, nabanggit ni Yorme na yung R ten, bawal dugyutin. So, nandito na tayo sa Smokey Mountain. Ito yung tinatawag nila kabayan na S M. Ito po yung mga housing project dati, oh. Dito na ngayon. So ito yung massive clearing operation. Bukod sa mga obstruction dito sa kalsada, nandito din yung M T P B sa mga illegal parking. Ayun. Dami kasi mga kwento kabayan, mga kubol-kubol. Nako, nakarang ito kalsada kasi kwento. Dapat uh, daanan pa rin ito ng mga sasakyan. Pero masikip. Ayan o. Mukhang babaklasin itong mga kubol-kubol. Dami pala dito. So marami pala mga extra dito, no? Yung Smokey Mountain, yan yung dating landfill. Bilang na lang din. Ayun, grabe yung basura, oh. Parang ginawa ko niyan, kalakal. Dami pala, oh.
Grabe, ang dami pala nito, oh. Dati kasi nadadaanan ko lang ito kabayan itong Smokey Mountain. Kala ko nga legal yung pagkatayo nila dito, pero hindi pala. Actually, itong mga ginigiba nila, parang kanya to, tindahan? Ay, hindi, parang tindahan lang.
Po talaga kasi yan.
Tindahan to siya.
Oo, ayun po kasi project ng barangay talaga for vendors.
Hmm.
Kaya lang, sa ano ng panahon, ginawa na nilang tirahan, ginawa na nilang bahay. Pero project po kasi ng barangay yan, tindahan po.
Oo. Ah, so ang original talaga nito sa tindahan talaga. Tapos ginawa siya parang kana, ba bahay na.
Tindahan po talaga. Mm.
Ah, so alisin lahat to dito.
Opo, lahat po yan nasa
Sir, ah, kailan po na natayo to? Mga ilang taon na po?
Tagal na po.
Matagal na po, no? Sa itaas kasama rin ba?
Tagal na. Sa taas kasi may iba pong usapin sa taas, ba't tatanggalin na po yan?
Ah, may mga bahay din sa taas na.
Opo.
Okay.
Lahat yan, natinirahan na ng mga tao. Bahay lahat.
Oo. Yan, so ano, babaklasin pala. Kala ko nga dati legal to mga bahay, hindi pala.
Dati na tindahan, ginawa ng uh, naging residensya na.
Oh, yung tindahan, ginawang bahay, ito wasak na ngayon.
Palaruan. Ah, ano, game, ano, Pisonet.
Matagal na to, mga ilang taon na to? Ilang taon. So lalawak na pala tong kalsada ito kasi buong kwanto. I think ito yung kalsada ng sa ano. Ay, ano, grabe, puro ipis oh.
Ipis, daga. Malaking daga. Kailangan talaga linisin itong area na to hanggang pinakadulo. Para
Matagal na, ilang years na rin 'yan.
Tapos ang iba daw dito, ginagawa nilang bahay.
Na iba natatamad naman umuwi, may mga ano din bahay natatamad lang umuwi.
Parang kana pahinga na rin, no?
Pahingahan rin, oo.
So ngayon ma'am, alisin nila lahat dito. Sa akin malilipat.
Oo.
Ah, may tirahan naman kayo.
Mayroon din naman na tutuluyan.
Okay, so ito, tindahan lang pala to ma'am na.
Hmm, tindahan lang.
Okay, sige ma'am. So yun kabayan, yung iba pala dito, tindahan lang. Sa katagalan kabayan, yung mga kahoy dito, nabubulok na. Kaya may mga ipis yan, no? Grabe. Ganyan yung nangyari kapag uh, kan kabayan, napabayaan, tinan mo? Puro mga ipis na.
Ayan o. Grabe. So matagal na panahon pala to dito kasi kitang-kita mo ng kabayan na bulok na yung mga kahoy dito. Ganyan katindi. Oh, grabe no. Talsikan no. Yung mga ibang kahoy dito, inaanay na.
Para mabilis, ganyan na lang. Oh.
Ganyan katindi yung uh, uh, pagkadugyot. Kaya may tinatanggal yung mga dito, basura. Ito rin, kakarga yan oh. Abay, yan yung nakarga dito oh. Pero mga kung kabayan nyo, mga talagang mapapansin mo, matagal na yung kon dito, mga bahay. Kasi yung iba dyan, puro ipis na.
Naging ano na bro, oh. Ito, naging junk shop na, oh.
Ha?
Yan, oh.
Saan?
Ayun, naging junk shop na, oh.
Hmm. Hindi, junk shop talaga to, kalakal. Yung mga plastic sa likod oh.
Oh, lahat yan, na ano yun.
Yan yung mga, yun yung iba kasi dyan, iniipon. Bubulok na.
Bago ibenta.
Kita mo yung Smokey Mountain, no? May mga basura pa dyan.
Grabe, tapos puro basura yan, no? Itong smoke, ha? Puro basura yan?
Oh, dating, dating landfill. Di ba sir, dating landfill yan sir, di ba? Yan pa yung mga basura dati sir, di ba? Yan oh.
Umuusok pa yan hanggang ngayon.
Oh, ganun.
Demolish na namin lahat yan.
Sir, oo. Nagsibalikan na, sir.
Na, wala nang nagbalikan dyan sa taas.
Nagsibalikan na. Ah.
Pero iba, meron pa ilan-ilan dyan. Ito, mga ano lang ito, mga junk shop, junk shop.
May mga nakatira pa yun, no? Oo.
Pero dati wala na rin to.
Sa taas, sa, sa taas, meron pa nakatira dyan eh. Taas meron pa. Ano eh, kasama din sa demolition?
Mga ilan-ilan na lang yun.
Kasama rin sila sila sa yun, lahat.
No, dinala na sa Pangsala yan.
So lahat, lahat ng mga bahay, bahay dito sir, tatanggalin.
Oo, kami nag-demolish.
Mayroon.
Sumikip na kasi, dati luwag-luwag na eh.
Ah, wala nang daanan, no?
Hanggang doon yan, oh, daanan yan.
So gagawin kalsada muna to sir, no?
Kalsada to.
Kalsada talaga. Ayan.
Kasi nilagyan na ng ano yan, nilagyan na ng
Harang.
Oo.
harang yan.
Hindi ah. Solar.
Solar.
Mga motor parts.
Ah, solar.
Seguridad ng mga tao dito na hindi sila ma- matabunan pag gumuho itong bundok.
Sir, talking of peace and order, kamusta po ba ang peace and order dito sa Barangay one thirty?
As I assume post as the new installed uh, station commander ng uh, P S one, nakita natin yung cooperations ng mga tao dito sa Tondo. May mga programa tayong inilatag in terms of public uh, safety, yung police visibility natin, uh, ginamitan natin ng mga motorsiklo yung mga iskinita at naging effective siya. And I would like to say thank you sa lahat ng tao dito sa Tondo na yung cooperation nila, full cooperation sila sa government, especially ang full cooperation nila sa ating mga kapulisan.
Yung
Ah, eh, nung tumagal-tagal, napansin namin, ginagawa na nilang ano, ginagawa na, ginawa na lang uh, kubo,
ginagawang squatter area na. Ah, parang kwan, sir, barong-barong sir na.
o barong-barong, tapos naging,
Sir, after nito sir, pag na-clear na, anong gagawin dito sir? Pure kalsada na.
ah, siguro, but, uh, baka bakuran na rin para hindi na malagyan ng ano mga ano, ah, obstruction.
Bakuran na rin. Chairman, saan malilipat yung kanila ngayon? Pwestuhan ng mga may mga bahay naman sila.
May mga sariling bahay yan. May mga unit yan sa loob.
Ah, kasi ito talaga, Chairman, pang segregation pala nila ng mga kwento sir, yung mga kalakal nila. Dito nila inaayos bago ibenta.
Oh, yung iba.
Okay. Pinapalis dito para iwas landslide yung mga tao dito, no?
Oo, kasi nga delikado sila dyan. Alam naman nila ito, malambot itong lupa eh.
Oh, may halong basura pa yun dyan, no?
Oo, kaya, kaya babagsak yan. O pag bumagsak dyan, kawawa yung nandyan. May mamamatay.
Oh.
Lalo may mga bata dyan.
Kaya nga eh.
Ha? O, yan o. O, magandang umaga ulit sa inyo. Tsaka ito, kali ito, pare. Kali ito, malapad itong kaling to eh. Daanan to eh. Eh, siyempre, sa, sa sobrang kahirapan ng buhay, dyan nagtayo.
Mm.
Kaya lang, dumami ng dumami.
Dumami.
Ha? O, magandang umaga ulit sa inyo. Ayun, o, hi, fans!
Hi, fans! Galing pa si General eh.
Mag, mamaya, magkakape ako dyan.
<laughs> Anong ba district ba to? One wala?
Ayun, oh, yung mga kasama natin, oh. Tignan nyo, ayun, oh. Yeah!
Ayun, oh, yung mga pansi dyan, no?
Hindi ko nga pinapakuha, pinapakuha ko na nga.